Hello mga kamanay! Ako nga po pala si Sheryl Diana Poliquit at isa po akong Philippine Domestic Helper na nag-aaral at nangangarap habang nagtatrabaho dito sa bansang Kuwait. Opo mga kamanay, ako po ay isang estudyante at nagtatrabaho din dito sa bansang Kuwait. Ako po ay nag-aral sa I C C Kuwait ng Computer Secretarial Course at natapos ko na po ang computer secretarial ko mga kamanay. Hindi naman oh. ganun kadali yung matuto ka agad kasi uh, alam nyo na matagal na din akong nagtigil sa aking pag-aaral at hindi ko natapos ang aking kolehiyo. Nang dahil nga po sa inuna ko po ang mga bagay na gusto kong ma- maintindihan at maunawaan. Especially po sa pagkakaroon ng pamilya. Doon po ako uh, nag-focus sa ganung pa, uh, mindset. Ayon nga po sa gusto ko pang matuto at magkaroon ng kaalaman ay nagpursige po ako at nag-aral muli ako ng Health and Social Care o tinatawag na caregiver. Level four po yung inaral ko mga kamanay at nag-aral ako sa I C C A pa rin. Nang dahil nga po sa nandito ako sa bansang Kuwait na nagtatrabaho. At hindi pa ako tapos nang dahil nga po sa <laughs> mga kamanay, single mother kasi ako. Solo parent ako at meron din akong binabayaran. Siyempre, hindi naman ganun kalaki ang sweldo ko. Malaki ang bayad sa I C C Kuwait. Normal po na malaki ang bayad dahil international po kasi ang school na uh, pinasok ko. So, ngayon, nang dahil sa kakulangan at gusto ko pang maintindihan sa aking pinag-aralan dahil nga po sa ako po ay nag-aral sa Damla Institute Incorporation Caregiving.
Training
Yung kontrata ko kasi dito sa amo ko ay two years lang po mga kamanay. So nakita ko na na parang aroy tagilid na to, kailangan kong mag-aral doon sa amin dahil nga sa pauwi na din ako. At nice kong uh, mad- magamit ko din yung pinag-aralan ko dito sa bansang Kuwait at madala ko din doon sa Pilipinas. Kaya in, ang ginawa ko ay nag-aral din ako dahil sa gusto ko pang, alam niyo yan, yung, yung tao kasing matalino ay talagang uh, makulit ang utak, <laughs> char. Kaya po ako talaga nag-aral doon sa Pilipinas dahil gusto ko pang mamasteral. At sila po talaga ay nagtuturo ng actual at nagtitraining din po sila sa loob ng hospital at saka sa mga elderly. So, syempre, dahil sa gusto ko pang magkaroon ng kaalaman dahil Dahil um, ako po ay nagtrabaho dito sa bansang Kuwait at ang mga amo ko ay hindi na po mga bata. May mga edad na din po sila mga kamanay.
So, kailangan
At ko pong maunawaan at maintindihan ko mga kamanay at syempre kailangan din po yung diploma na ating mahawakan. So, nag-ano ako sa Pilipinas para yung diploma ko sa Pilipinas at diploma ko dito sa I C C Kuwait ay maging combine, o di ba? International Health and Social Care Services. San ka pa?
Okay.
So, yun na po yung purpose ko at intention ko. Paalam na din ako sa amo ko na hindi na ako magre-renew. Sa totoo lang talaga, hindi po ganun kadali ang maghawak at mag-handle ng uh, mga elderly o mga may edad na. Uh, magkakaroon po talaga ng problema ang isang trabahante o isang kasambahay na hindi po nakapag-aral ng Health and Social Care o Health Care Services. At syempre, na-excite din ako dahil natapos na po yung lecture namin at hindi, so doon na ako magpo-proceed sa training.
Ang
So actual na. Yun na nga po yung uh, sinasabi ko lagi sa amo ko na kailangan kong umuwi dahil haram at sayang yung binayad ko at ginastos ko. At kapag hindi ko yun magawa, paano ko magagampanan ang pagiging uh, isang health and social care services kung hindi ko yun matapos?
ang
So, ito po yun talaga ang dapat po sa mga kabayan natin na nagtatrabaho sa iba't ibang bansa, especially sa mga nagtatrabaho sa loob ng bahay, ay uh, tapos meron kayong kasama na may edad na, dapat po talaga kayo na mag-aral. Hindi po ito upang sina ang ulo mo, hindi po yun.
lalaki
Upang tayo po ay matuto. Upang malaman natin kung paano po i-handle ang mga bagay na dumarating, especially na may mga iba't ibang ugali na meron tayo at meron tayong iba't ibang pinapaniwalaan. So kung meron kayong kaalaman at knowledge at nakatanggap kayo ng diploma, ibig sabihin ikaw ay professional at nag-aral po talaga sa ganyang paghawak ng pasyente o paghawak ng mga may edad na. Magkaroon din kayo ng kaalaman katulad na lang na like example na magkaroon ng emergency o mild emergency na kailangan natin gawin ay magagamit din natin po ito.
na wala
At mapapagaan ang trabaho natin. Pero magdidepende pa rin po yun sa mga utak ng mga taong ating pinagtatrabahuan, sa mga amo natin. Ewan ko ba, mahirap talaga, kaya nga po ako nag-aral para mas mapagaan at hindi ako ma-stress. Intention ko lang at ang layunin ko lang ay makapagtapos sa aking pag-aaral upang magamit ko ito in the future at magamit ko din sana sa kanila. Pero sa nang dahil sa nagkaroon kami ng problema o maliit na ano, dahil Ewan ko ba, syempre, sa ticket, ganito, ganyan. Pero ang ginawa ng kapatid ni Madam ay, ang ginawa niya ay uh, kinaltas niya lang po sa sweldo ko. So, ang sweldo ko noong August ay buo dapat yun. Kinaltasan niya po at one hundred lang po ang binigay niya sa akin. Pero ang ipinalagay niya doon sa, sa papel na magpirmahan kami kung pagkano ang sweldo na natatanggap ko ay pinalagay niya na one hundred fifty. O, di ba? Kayo na lang ang mag-isip doon ha.
Ting
Isipin natin kung yun ba ay tama or yun ba ang mali. But anyway, kung tama man or mali, nasa kanila na yun. As long na ikaw ay nagpaubaya. Sweldo ko talaga, every eleven po yun ng month of August, ng August, or month, eleven of month. Tapos ngayon, yung kita ko, yung sweldo ko hanggang twelve, hanggang katapusan or hanggang kailan nila ako bilhan ng ticket, at saka yung kaltas na sweldo doon sa sahod ko ay kasama na po yun sa, ano, wala na po ako matatanggap. Alam ko, ang rules kasi at batas dito sa bansang Kuwait ay ang um, magkaroon po ng end of service ang isang trabahante at uh, free po yung ticket basta nakatapos po ng kontrata. Pero nang dahil nga po sa alam nyo na, kasi hindi naman lahat ng mga employer dito sa bansang Kuwait ay ganun ang gawa nila. May mga employer din na mabubuti at uh, gumagawa talaga sa tama at tamang patakaran. Pero wala na ako magagawa, so ang ginawa ko lang, sige, pumayag na lang ako. Kasi para sa akin, mga kamanay, ang natutunan ko sa video na ito at natutunan ko sa taong ito ay hindi po mahalaga kung ano ang pera. Ang mahalaga po ay ang komunikasyon, ang pagbigay ng respeto at pagbigay ng paggalang sa kapwa. Kasi at the end of the day, kung ano man yung pera na kinuha nila, think, think, mang, isipin natin mga kamanay, kung ano ang ginawa nila sa kapwa nila, ay siya ding babalik sa kanila. Times, times, times pa yan mga kamanay. Da at kahit pa sila po ay nagbabayad o naghuhugas ng kasalanan ng dahil sa kanilang nagawa sa kanilang kasambahay, ay hindi pa rin yun mababayaran. Dahil yung mga binigyan nila ay hindi naman sila yung nagtatrabaho sa kanila. Ang dapat nilang bayaran is yung taong nagsiservisyo sa kanila ng dalawang taon at nakayanan ang mga ugali ng bawat isa. Kaya, yun lang mga kamanay. <laughs> So, hanggang sa muli, maraming salamat at sana po'y meron kayong natutunan sa video ito at sana po'y ipagpatuloy pa rin natin ang pagiging isang Pilipino at pagiging mabuting tao. Hayaan natin ang mga taong naglilikha ng problema at gulo sa buhay natin. At the end of the day, babalik at babalik din sa kanila yun. At sila na yun ang magsasuffer nun at alam yun ng Diyos Ama. Dahil uh, si God ay hindi po bulag. Nalalaman po ng Diyos Ama kung ano ang intensyon at ano ang layunin at ano ang hangarin ng bawat isa. At alam din ng Diyos kung ano ang nasa kalooban ng ating puso at kalooban ng ating kaluluwa, kung ito ba ay mabuti o masama. So hanggang sa muli, maraming salamat and God bless us all. And bye-bye! Thanks for watching!